Ayon sa mga pag-aaral, tumatagal ng hanggang 1,000 taon bago tuluyang mabulok ang mga plastic kabilang ang mga sachet. Pero ang mga basurang yan na nagkalat lang kung saan-saan, pwedeng i-recycle at mapakinabangan pa. Gaya ng mga silya na ipinagkaloob natin sa isang paaralan sa Benguet sa ilalim ng Kapuso ng Kalikasan Project ng GMA Kapuso Foundation. Tinawag ng World Bank na isang sachet economy ang Pilipinas dahil sa pagtangkilik ng mga Pilipino sa mga produktong tingi-tingi o yung mga nakasachet. Sa kanilang datos noong 2019, tinatayang 163 million sachet kada araw ang nakukonsumo ng bansa. Pero hindi lahat ay nare-recycle. Kaya marami ang nakakalat o bumabara pa sa mga kanal at estero. At ang malala, napupunta pa sa dagat. Kaya bilang bahagi ng Kapuso ng Kalikasan Project ng GMA Kapuso Foundation at sa pakikipagtulungan ng Gardenia Bakeries Philippines Incorporated, ang mga patapon na plastic wrapper at sachet gagawin nating school chair.
Itong single-use plastic na ito, dinadala sa mga planta kung saan nililinis, tinutunaw at ginagawang mga silya. Mas matibay na, mas nakatulong pa tayo sa ating mundo.
Isa sa mga unang eskwelahan na ating nabigyan ng recycled chairs ay ang Dagadag Elementary School sa Mankayan sa Benguet, kung saan tayo nakapagpatayo ng Kapuso School noong 2024. Dumadami na kasi ang mga estudyante roon, kaya ang ilan, monoblock chair na lang ang upuan.
Yearly na tumataas yung enrollment mula noong 2022. Sa 76, umabot sa 120. Yung upuan, hindi po nadaragdagan.
Binigyan rin natin ang kinder hanggang grade 3 students ng school supplies at tinapay na pambaon. Sa kabuuan, 148 recycled chairs ang naipamahagi natin sa Dagadag Elementary School at Kotkot Talabis Elementary School, ang ating bagong Kapuso School sa Benguet. Mamamahagi rin tayo ng silya sa mga pinapagawa nating Kapuso School sa Rizal.